Yeah, magandang umaga po muli. Saan man po kayo naroroon, abroad man o dito sa Pilipinas, naway abutan kayo ng aking video na nasa mabuting kalagayan, walang karamdaman at ligtas sa ano pa mang kapahamakan. Ingat tayo po lagi. Angat ko lagi ang inyong kalusugan at kaligtasan saan man po kayo naroroon. At uh, kung ikaw po ay uh, nanonood sa aking video at kung inyong nagustuhan, pakishare po, like, subscribe, at uh, pindutin nyo na po ang notification bell po dyan sa baba para po lagi po kayong updated sa lahat ng uh, video na ina-upload ko sa YouTube. At uh, anuman po ang inyong ginagawa, manonotify po kayo ng uh, ni YouTube. At uh, no skipping ads habang kayo po ay nanonood, bilang tulong nyo na rin po sa akin. Ganon din uh, ako sa mga gustong mag-donation para sa video kong ito, ay uh, pindutin lang po ang notification ay uh, super thanks, yung may dollar uh, sign dyan po sa baba. At, at pindutin nyo po yon at kayo na po ang bahala na mag uh, magkano ang i-donation nyo po. Ngayon naman, kung uh, gusto nyo pong personal donation, kahit piso ay akin pong tatanggapin through GCash po. Ito po ang aking GCash. Yan. At uh, yon, uh, disclaimer naman sa mga hindi po naniniwala sa aking content uh, tungkol sa mga karununganglihim, pakiskip po ng video at uh, maghanap po ng video na ayon po sa inyo pong kagustuhan. At ganoon, uh, anuman po ang inyong paniniwala ay aking gagalang, anuman po ang inyong reliyon ay aking inirerespeto. So galangan at respetuhan na lang po tayo. <clears throat> So yon, uh, salamat po sa solid followers ko, subscriber. Maraming maraming pong salamat, lalong-lalo na sa aking channel member. At uh, yon, uh, malaking bagay po yan na inyo pong ginawa para sa akin. Maraming maraming pong salamat. Upang suportahan lamang ang aking YouTube channel ay uh, handa po kayong magbayad uh, monthly sa YouTube. Maraming maraming pong salamat. Ganun din, uh, <coughs> shoutout po sa kapwa ko content creator ng uh, ganitong content. Atin po silang suportahan. At uh, isa rin po sila sa ating uh, mapagkukunan ng mga karunungan. Kung wala po dito, baka nasa kanilang channel ang hinahanap nyo mga orasyon. At uh, yun, makaragdag din po ng kaalaman. So shoutout po sa inyo sa mga kapwa ko content creator ng ganitong karununganglihim. Huwag po tayong uh, panghinaan ng loob, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy lang po. Ano man po ang ilang mga comment, pangit man o hindi, tuloy lang.
Ganon din uh, sa kapwa ko manggagamot, albularyo, antingero, shoutout po sa inyo. Ganon din sa alipin ng Panginoon, salamat po. Ingat lang po tayo sa ating pagmimisyon dito sa mundo. So yun, at uh, akin pong uh, isa-shoutout ang lahat ng mga nag-comment ng, uh, sa aking channel sa bawat video ko. So okay, uh, unahin natin si si Sir uh, Leonardo Camarista ng uh, Iloilo City, shoutout po sa inyo. Uh, Cecilia Quinones, shoutout po ma'am. Joey Lim, shoutout po. Jose Marie Cortez, uh, shoutout. Uh, John uh, uh, Paul, shoutout po. Maala Rick, shoutout sa iyo bro. Rick Doni, uh, Nick Doni, shoutout po sa iyo. Oo na uh, Sir ni Rick, Nick Domi, eh, Doni, shoutout sa iyo. Uh, oo, gag kailangan ng devotion. Johnny Conde Delgado, shoutout po sa iyo. Uh, Jeremy Nick Daw, shoutout po sa iyo. Robert Cabonila, shoutout po sa iyo. Uh, Jeremy Nick, uh, yun, nabasa ko. Uh, Ragasa L. Rabix, shoutout po sa inyo. Uh, Alfredo Roldan, shoutout po sa iyo. Yun, uh, kung gusto mo pong uh, umorder ng Bato Omo, uh, uh, Sir Alfred Roldan, i-P M nyo lang po ako sa aking F B account na i-, i- ilalagay ko dito sa screen mamaya-maya. Mimis Daily, shoutout po sa inyo, uh, ma'am, sir. At ganoon din kay uh, Sarah Pangulo Toyo, shoutout po sa iyo. Lu- Luis Lin uh, Daulong, shoutout po sa iyo. Uh, Alexander Almacin, shoutout po sa iyo, sir. At uh, i-P M nyo lang po ako kung order po kayo ng uh, mga medalyon na engraved design, na special design po yon na galing kay Bro Poblete. Uh, Ma'am uh, Leticia Humino, shoutout po sa iyo dyan sa Switzerland. Salamat po sa iyong pag-order ng ganitong medalyon. Dalawa po at dalawang omo. Shoutout po sa iyo dyan. Naway uh, matulungan ka ng aking mga pang-protection at panggamot na omo. Shoutout po sa iyo. Salamat po sa pagtitiwala na kahit na nandito ako sa Pilipinas ay nagtiwala po kayong umorder sa akin dyan sa Switzerland. So maraming maraming salamat kasama ng iyong uh, mister. Oh, shoutout po sa inyo, dalawa. Albert uh, Balaba, shoutout from Bayugan City, Agusan del Sur. Shoutout po sa inyo dyan.
Albert Balaba. Marvin Cepeda, shoutout sa iyo. Ito, solid supporter ko at followers ko to. Salamat. Mama Marie Jacla, shoutout po sa iyo. Shoutout. Uh, Jaime, Jaime James Cedric, shoutout po sa iyo. Uh, Robert Cabonilas, shoutout po. Dios Tisalve, shoutout po sa iyo. Uh, sa umiinit daw ang kanyang uh, katawan. Uh, bro, bakit mainit katawan ko sa Atardar bro kahit malamig? Ay maaaring nabuhay mo na po ang uh, medalyon mo at napagana mo po. So huwag kang magtaka dahil ang Atardar ay napakalakas po. Arestio Rojas, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po, sir. Jojo Villanueva, shoutout po. Uh, Eduardo Eugenio, uh, nagtatanong ng panyo at medalyon. So, uh, yung panyo po nito ay uh, nine hundred. Ito naman po ay one five. Medalyon na eight A G. Uh, uh, free shipping na po yon. Tapos, uh, ano, uh, konsagrado po. Uh, yun po, sir. Uh, Eugenio, Eduardo Eugenio, shoutout po. Uh, Maria Moreno, shoutout po sa iyo dyan sa Malaysia. Maraming maraming salamat po. Ma'am Tas, shoutout po. Uh, nagtatanong siya, uh, ora na pangtanggal sa lahat ng uri ng black, black magic. Meron po, meron. Oh, at hanapin mo po sa upload ko ng mga video. San Benito Guerrero, okay, shoutout po sa iyo. Uh, wala pa po akong uh, Zanzibar na ano, medalyon. So pag nagkaroon ako ng uh, Zanzibar na medalyon, ay akin pong i-upload. Mer, uh, Merily Sardido, shoutout po. Ni, Ma'am Nida Selpides, shoutout po. Uh, Merily uh, Aresto Rojas, shoutout po. Uh, Ma'am Merily Sardido, oo, pwede po, uh, i-P M nyo lang po ako sa aking F B account upang kayo po ay maka-order ng aking mga medalyon. At ito po ay uh, engraved design. Berna Maragay, shoutout po. Uh, Nida Selpides, shoutout po. Fermina Daarol, shoutout po. Ma'am na Fermin, nandito po ako sa Zamboanga del Sur. Uh, wala pa po ako sa Angeles City, Pampanga. Yun po. Ma'am Ellen Maning, shout out sa inyo dyan sa Hawaii. Salamat po sa inyong uh, pagtitiwala na umorder sa akin ng mga medalyon, mga mutya. Salamat po. Naway uh, uh, makatulong ang mga ibinahagi kong uh, mga oras dito sa YouTube sa iyo, Ma'am Ellen Maning, kasama ng iyong uh, mister. Shout out po sa inyo. Ingat po kayo lagi dyan. Kapatid, kaibigan Mandirigma, shout out po sa inyo. Uh, Mia Yu, uh, Ren, uh, Reynaldo Codilla, shout out po. Uh, James Dur Doraisiik, shout out po. Oh, pinalilimusan ko po ito, uh, Mama uh, James o Sir. Shout out po. <coughs> uh, Mama Christy Galay from uh, Arizona, shout out po dyan. At maraming maraming pong salamat sa abroad na taga Arizona, shout out po. Lisela Sabala, shout out po. Jimmy Andres, shout out po. Ma'am Ma'am I, shout out po. Ariel Habana, shout out po. Black Hawk da, uh, Down, uh, Black Hawk Down, shout out po. Wilfredo Hilario, shout out po. Christina Banhao, shout out po. Okay, uh, Rowena Alci Aliscad, shout out po. Okay, uh, Mama, wala po ako sa Angeles City. Nandito po ako sa Zamboanga, Ma'am Rowena Aliscad. Wala po ako doon. So, yun, hanggang uh, Ma'am Prenlin Abis, shout out po ng U A E. Uh, maraming maraming pong salamat. At uh, ang uh, yun, pupunta po tayo sa aking ibinabahagi. Pasensya na dahil uh, medyo na, uh, matagal uh, ang aking pag-shoutout at uh, matagal ang aking pag-upload dahil uh, nawalan po kami ng internet o wifi. So sa mga gustong uh, mag-donation para sa aking internet, ito po ang aking GCash. Kahit piso lang po yan, pwede na. Maraming maraming pong salamat upang uh, makapagpatuloy tayo ng pag-upload ng uh, mga video. So ang aking ibabahagi ngayon ay uh, yun, uh, makikita nyo po sa aklat ng Mandirigma. So kung sa mga gustong umorder nito, ito po ay uh, uh, mula kay uh, Bro Anthony Ace Latigo Valderrama. So kahit po anong klaseng aklat na inyo pong uh, gustuhin, ay uh, sa kanya po kayo umorder. Siya po ay legit na nagpapalimos ng mga aklat ng karununganglihim.
At siya, siya po ay uh, may-ari ng Rexal Book Center. At uh, may lisensya po siya para dito sa kanyang uh, negosyong uh, karununganglihim pag uh, imprinta. Yon, mas legit po yan. At uh, isa po yan sa admin ko sa aking uh, YouTube, uh, Facebook group. So ito po ang aking Facebook group. thirty-two member na po yun nandyan. So yon, uh, kung gusto nyo pong mag-join, mag-join po kayo. At uh, pwede po kayo mag-post ng inyong mga, wag lang yung masasamang post ha. Kasi ako, ako rin po ang taga-reject at taga-okay ng inyong post. Naku, control ko po. So yun, uh, ito'y dagdag kaalaman lang para sa inyo po mga kapatid na yan. Okay, uh, titingnan ko. So yon. Ito ay uh, ang debosyong ito sa lahat ng ari uh, uh, ng uh, mga orasyon. Excuse me doon uh, sa nasabi ko. Ang debosyong ito ay gagawin sa forty-nine days na araw, mag-umpisa sa huli at uh, uh, una at huling uh, Biyernes. So Sir uh, Rick Maala, kaya po nag-uumpisa ang uh, forty-nine days sa unang Biyernes ng uh, uh, unang buwan. Ito po ay para uh, ganapin yung uh, tinatawag na pitong Biyernes. Kaya forty-nine days siya po. Uh, bakit po kayo nagtatanong ng bakit nag-uumpisa sa forty-nine days? Upang ang inyong uh, debosyon ay uh, manguna sa inyong uh, paniniwala at pananampalataya. Yun po. At uh, ang uh, unang Biyernes ay mabisa po kaysa sa huling Biyernes. So yun. Basta ang mas maganda, pinakaunang Biyernes bago nyo umpisahan ang inyong debosyon. At kung ano man po ang inyong dinidebosyon, at may nagtatanong din, ang isang basic na debosyon ay Santo Rosario po. Alam niyo po yung Santo Rosario ay powerful, kahit basic lang yan. So yun, uh, mas magandang may uh, nagro-rosaryo. Yun na po ang basic. So yan, uh, yan, punta po tayo sa aking uh, aklat ng Mandirigma. At ito po ay in-upload ko sa aking Google Docs para lahat dala ko sa isang cellphone lang. So yun, uh, at kapag ka kayo po ay uh, nag-umpisa na sa unang Biyernes, kailangan po walang patlang na araw.
Araw-araw nyo po dadasalin yun o didebosyon itong uh, aking ibabahagi. Walang patlang na araw. Kapag ka pumatlang po kayo, babalik po kayo sa umpisa para uh, makumpleto mo ang pitong Biyernes na forty-nine days. So pagka natapos ka ng forty-nine days, huminto ka at nasa iyo kung araw-araw mo uling dadasalan yan o tuwing Biyernes at Martes. Pero sa akin ay uh, tuloy-tuloy po, araw-araw. So yon, uh, narito po ang panalangin ng oh, Aklat ng Mandirigma. So bawat na i gagamitan nyo ng orasyon ng Aklat ng Mandirigma, babanggitin nyo po itong dasal. So narito po ang dasal. O Amang Banal na makapangyarihan sa lahat, may gawa ng langit at lupa, ako po ay lubos na nananalig sa iyo at sa iyong buong kapangyarihan. Walang hanggan, patawad sa lahat ng aking pagkakasala at ako po ay uh, lubos na nagsisisi sa mga kasalanang yaon. Ingatan po ninyo ako sa gitna ng kapahamakan, kapanganiban at masamang loob at masamang espiritu. Igawad po ninyo sa akin ang uh, kapayapaan, pagmamahal, grasya at mga pagpapala. Kasihan nawa ako ng iyong banal na Espiritu Santo at ipagkaloob nawa ninyo ang bisa ng mga salitang matutunghayan sa aklat na ito. Ipinapangako ko po na ang mga ito ay uh, magagamit sa kabutihan at pawang kabutihan lamang at hindi kailanman gagawa ng labag sa iyong kalooban. Kaawaan mo nawa ako, O Amang Banal na aking Diyos. Ang lahat po na ang ito ay aking hinihingi sa pangalan ng iyong bugtong na anak na aming Panginoong Hesus, ah, Hesus Kristo, na siya ang aming tagapagligtas. Sator, Arepo, Tinit, Opera Rotas, Ayudad mi, Dependami, Salvami, Nigniimi, Jesus. Amen. Okay. Uh, yun po ang debosyon. So itong mga orasyon na aking uh, babanggitin ay uh, pwede pong itong imantra ng uh, banggitin ng one hundred eight times na ulit-ulitin ang orasyon ito.
Okay? Ito po yung uh, isa sa magandang uh, tanganin nyo po, itong uh, tatlong ito. O kaya apat, dadagdag ko na po yung uh, pang-apat na orasyon. So yon, uh, ito po yung uh, nilalaman ng aklat ng aklat ng mandirigma, itong lihim ng mga orasyon na ito. Ito po yung uh, pangalan ng Santong Ibong May Baston. Ito po ay pwedeng banggitin ng uh, one hundred eight o kaya tatlong beses bago kayo umalis at ihip po sa inyo pong dibdib. Siyempre, dadasalin nyo po yung unang debosyon na aking binanggit kanina bago nyo po gamitin ang mga orasyong ito. So bago muli, pwede kayong bago umalis ng bahay ay banggitin nyo po ito upang kayo po ay protektado. Sa anumang kapahamakan, kung may signo sa, uh, sa inyo, uh, maiwasan nyo po. Narito po ang pangalan ng Santong Ibong May Baston. Abaob, Ub, Maob, Baob, Abaob, Iyo, Iyo. Yon, uh, magagamit nyo po ito protection. At uh, ano, uh, ihip nyo po tatlong beses o kaya sa tubig na inumin nyo ay tatlong beses sa tubig tapos inumin po ninyo bago kayo umalis ng bahay. Okay, ang pangalawa ay isang uri ng basag ng Enri. Alam po naman natin yung Enri, Igni Natura, Renovatura, Integra. So ito po ay isa sa mga klase ng basag ng Enri na magagamit na protection uh, upang uh, ayaw uh, hindi putukan ng mga anumang pumuputok tulad ng baril, bomba. So ito po. So babanggitin nyo rin po ito bago umalis ng bahay. Mamili lang po kayo sa apat kung alin sa apat na ito ang inyo pong gagamitin, ha. So ito lang apat na ito, ibabahagi ko para yung uh, author nito ay uh, ng aklat na ito ay uh, ma maproteksyonan natin. So narito po yung basag ng Enri. Uh, iwi iwiti na inrasit indinomini. Okay. Tatlong beses babanggitin yon at pwede rin one oh eight. Pag gagamitin mantra one oh eight mantra para gumana po sa iyo ang orasyong ito. I-mantra nyo po ng one oh eight. Uh, balik-balik na ulit-ulit na pagbanggit ng orasyon. So kung gagamitin sa protection, banggitin ng tatlong beses, pwede sa dibdib at sa inyo tubig na inyo pong iinumin. Okay, uh, ang orasyong ito, yung uh, basag ng Enri ay uh, Ito po ang pamagat. Basag ng Inri na ayaw putukan. Subok na po ito. Yan ang sabi doon sa aklat. So, uh, ito pa ang isa. Ayaw putukan ng salitang ito. Subok na rin. At uh, yon, ito po ang orasyon. Arka, arkulum, arkulum, ay, arka, arku, arkulum, krus, krus, krus. So, tatlong beses nyo po babanggitin upang uh, atihi po sa inyo pong mga dibdib. Okay, yung pangat, uh, pang-apat na. Ito yung pampabalik sa bala. Uh, babalik ang bala sa taong magpapaputok. So, yon. Tandaan, ito po ay mula sa aklat ng Mandirigma at isa po ako sa mapalad na nagkaroon nito. So, yon. Uh, maraming maraming pong salamat. Okay, nandito na po ang orasyon. Krus sa kaitasan sa langit, Tuwis, Vuelta, Igusum, Nero, Batalla. So, yon yung apat na ito ay uh, magagamit nyo po. Magkaligtaan yung debosyon nito sa araw-araw ha, sa apat na orasyon na ito, aklat ng Mandirigma. Sa mga gustong umorder ng aklat na ito, ay i-P M nyo lang po si uh, Bro Ace Latigo Valderrama. Yan po ang F B niya. At uh, sa mga gustong umorder naman sa aking mga medalyon na tulad nito, mga engraved design, ito po ay yung eight A D. Yan. Napakainam na protection sa sa mga masama. Ito ay Rebeltar, at kung may sinasaniban ay uh, ay ayaw po ito ng mga mangkukulam, mambabarang, masamang elemento. At ito po ay protection sa bala at baril na pumuputok. At pampalis po ito ng mga tirada ng mga tigal po o tira sa iyo ng spiritual. Yan po. Ang likod niyan ay ito. Yan, napakaganda. Ito po ang uh, pangalan ng Panginoon. Ito nasa taas. At ito po ay ang mga orasyon na ito ay magagamit mo po. Parang uh, bala o panglaban mo itong mga orasyon na ito. At ito naman, uh, yung Mahal na Birhen na orasyon. Nandito po ang lahat ng mga orasyon ng Mahal na Birhen. Yan. Yan. Napakaganda po. Uh, kung um, may extra ako nito, uh, Infinitong Dilaw, i-P M nyo lang po ako sa aking F B account, Infinito de Dios. At uh, ganito, uh, yan, uh, Alpha Omega Seal at uh, seven, uh, seven Archangel Seal. Ito, uh, Ja Ahaha Medal. At ito po ang likod.
At uh, Sator Coronados. Yan, malinaw po yan, malilinaw po. Ang camera ko lang hindi malinaw. Yan. Ito po. Tapos, uh, Haring Metatron, Hari ng Kidlat. Maganda sa gamutan at seventy-two Names of God. So yun, uh, mga kapatid, sa mga gustong umorder, P M nyo lang po ako sa aking F B account na Ricky Panganod Florante. Ito po yun. Uh, yun, uh, maraming maraming salamat. Nawa ay uh, uh, gabayan kayo ng Panginoon. Asya nga pala, uh, yun, uh, hindi po ako nagmamalaki o nagmama, uh, nagmamataas sa ganitong larangan. Isa rin po ako sa na mababa. Kaya hindi ko na kailangan na um, yung uh, magpapataasan, hindi po. Lagi pa lang po ako nasa baba. Yun po ang aking uh, paniniwala. Lagi kang uh, kailangan na, sabi nga ng aking uh, Divino Maestro, ma, uh, magpaubos kalagi. So yun, maraming maraming po salamat.